So yung guys, bali andito nga ako sa labas ng L C C Supermarket. Bali papasok ako dyan guys sa loob kasi magka-cash in ako sa GCash. At saka guys, libre nga pala guys dyan ang pag-cash in, walang bayad kahit piso. So tara guys, samahan niyo ako sa loob. So ayan guys, bali andito na ako. Bali may nakita kayo guys na GCash logo, pindutin nyo guys yan. Yan, tapos i-yes nyo. Saka ilagay nyo guys dyan yung ano, C P number na registered sa GCash. Pagkatapos nyan guys, i-next nyo guys pag natapos nyo na nailagay, saka yan. Tapos ilagay nyo guys yung ano, amount kung ilan. Tapos next. Tapos hintay-hintay lang guys ng ilang segundo. Yan. Kasi pinaprocess pa yan. Tapos yan guys, lumabas na. So ayan na guys, pwede nyo guys yan ipasok yung pera dyan sa baba. Dyan sa may parang A T M na yan. So yan guys, pinasok ko na yung fifty pesos. At saka yung isunod ko naman yung ulit ng fifty pesos kasi ang inilagay ko guys ay one hundred pesos yung eh, ano ko, kinash in. So yung nga guys, dapat dito guys ay mula sa twenty hanggang fifty, one hundred, two hundred, five hundred at saka one thousand. Papel lang guys ang ano dito ang pinapasok dyan, walang coins. So yan guys, pay nyo na guys, pindutin yung pay, saka print kasi para sa yan guys sa resibo. So yan na guys yung resibo, tapos na guys. So yun lang guys kadali ang pag-cash in dito sa ano, L C C. So pagkatapos niyan guys ay hintay-hintay lang guys ng ilang segundo, tapos ayan na guys, dumating na nga, nga yung ano, yung GCash, yung ano ko, kinash in. So madali lang guys ang pag-cash in dito sa GCash sa L C C. So yun lang guys.